Hello guys! Sasamahan namin ngayon si Mama para magpa-laboratories.
No, he's not gonna let it get the best of you. You're an overcomer.
Due na kasi ngayon niya guys for check-up. Wala namang sakit si Mama. Gusto lang talaga naming magkakapatid na ipa-check up siya yearly. Kaso gusto ng doktor niya every 6 months. Fasting si Mama kaya kailangan makuha na talaga siya ng dugo. In fairness guys, ang galing ng nurse na kumuha ng dugo sa kanya. One shot lang. Nagmadali na kagad kami maghanap ng makakainan kasi gutom na gutom na daw siya. Hanggat maaari guys, more on gulay at less meat lang yung gusto kong ipakain kay Mama. Pero dahil maaga pa guys, wala pang masyadong nagtitinda ng mga ulam. Hindi naman kami pwede lumayo kasi babalik pa siya for ECG. Kaya naman guys, sa McDo na lang kami kumain at nagkape.
Thank you, sir. Kain ka naman. Kain ka naman. Tatanggal mo yung balat, ha?
Pampatamis.
So kapag ganitong fast food na hindi healthy yung mga pagkain, chicken yung pinapa-order ko kay Mama. Tapos tinatanggal ko yung balat. Kapag naman nasa Saudi ako, sinusunod naman niya ako. Kung baga, automatic na sa kanya na kapag chicken yung ulam niya is kailangan niyang tanggalin yung balat. Syempre guys, ang masarap talaga sa chicken is yung balat, lalo na kung ganyan yung luto. Kaya naman hindi rin napipigilan ng kapatid ko pagkatanggal ni Mama ng balat sa chicken. Kaya kinukuha niya at inuubos niya pa talaga guys yung balat. Kaso guys, alam naman natin na hindi talaga maganda kaya pinipigilan ko rin yan eh.
Bye guys! Kain na.
After namin kumain guys, bumalik na kami para magpa-ECG si Mama. At guys, nasobrahan ata yung kapatid ko sa pagkain. So feeling niya may acid reflux siya guys. Kaya bumili pa kami ng antacid. On the way guys, may nadaanan kaming salon na ang mura lang guys ng pedicure, manicure, tsaka ng gupit. So ayun, pumasok na kami. Tapos habang nagpapagupit si Mama, nagpalinis kami ng kuko ng kapatid ko. At syempre, gusto rin daw ni Mama magpalinis ng kuko after niyang gupitan. Sabi ko, sige go. Actually guys, plano namin talaga ni Ate Ida na magpa-manicure tsaka pedicure kapag ka nakabakasyon. At dahil guys, wala nga sa plano yung pagmamanicure namin, so ito yung kapatid ko yung nag-suffer. <laughs>
Napapala ng bigla at pagpapalinis. Aray.
Ay nako guys, nakakainis yung camera. Hindi ba naman sinabi sa kapatid ko na may bakal at mauuntog siya? <laughs> Napadaan kami guys sa may tindahan ng mga ulam. So bumili na kami guys para may ulam kami kasi wala naman nagluto sa bahay. At sa wakas guys, makakauwi na rin kami after ng mga ilang minuto guys. Excited na kami guys na sirain yung aming mga bagong linis na kuko, charot. <laughs> Thank you guys! Pa-follow naman ng page para sa mga susunod na stories.